Hello, magandang araw sa inyo. Welcome po sa aking munting channel. Sa video pong ito ay ibabahagi ko ang isang pamamaraan na magagamit ninyo upang mapalakas ang inyong tindahan. Ito ay magandang gamitin sa mga naglalako o sa mga nagdi-display sa lansangan o kahit na saan pa na palaging dinadaanan ng mga tao. Ito po ay ginagamitan lamang ng dahon at hindi na ginagamitan ng mga espesyal na dasal at mga orasyon. Pero bago natin ipagpatuloy, inaanyayahan ko muna kayong mag-subscribe at paki-on ang inyong notification bell. Marami sa atin ang hanapbuhay ay nagtitinda sa mga lansangan o may mga tindahan, nagdi-display ng kung ano-anong mga paninda. Nariyan na dyan ang mga nagdi-display ng mga pagkain sa daan. Ang iba sa atin ay naglalako ng kung ano-ano. Ang iba ay naglalako ng mga isda, mga prutas, mga kagamitang pangbahay, mga damit, at may iba pa nga na naglalako ng mga spare parts. Pero papaano ba natin palakasin ang ating kita? Paano ba natin mapapadoble ang ating kita? Eh alam naman natin na napakadalang talagang bumibili sa ngayon sapagkat karamihan sa atin ay walang trabaho dulot ng pandemya at mayroon pang dulot ng mga bagyo. Kaya ibabahagi ko ang isa na namang kaalaman na inyong magagamit upang mas magiging malakas ang inyong kita, dudoble ang inyong kita. Gamit lamang ang isang dahon ng halaman. Ano kayang dahon ito? Halina't sabay-sabay nating tunghayan at papaano kaya ito gamitin sa ating mga paninda. Kung pamilyar kayo sa halaman na as-is, Itong dahon pong ito na pinapakita ko sa larawan, hindi ko po alam kung ano ang katawagan nito sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Dahil tayo ay may iba't ibang katawagan sa mga halaman. Paki-search na lamang po sa Google. I-search na lang ang as-is at makikita nyo ang halaman na ito. Papaano kaya natin ito magagamit sa ating mga paninda? Narito ang pamamaraan. Kumuha ng ilang piraso. Tatlong piraso po ay pupwede na. Sa umaga pagkabukas ng inyong tindahan, mas maigi na linisin muna ang labas ng inyong tindahan. O kung kayo ay naglalako, linisin muna ang mga paglalagyan ng inyong mga paninda. Pagkatapos ay ilagay sa ilalim ng inyong mga paninda ang dahon ng as-is. Tatlong dahon ng as-is po ang inyong ilalagay, na ito ay dapat nakaharap. Mas mabuti po na fresh ang dahon na inyong gagamitin upang mas magiging kaakit-akit ito o mas magiging malakas ang bisa nito. Mapapansin nyo agad na mas dadami ang bibili sa inyong mga paninda. Kahit sino mang tao ang makakakita ng inyong mga paninda ay sigurado pong bibili ito, sapagkat hindi nila matitiis na hindi bibili kapag nakita nila ang inyong paninda. Para bang kinikiskis ang kanilang puwet kapag hindi sila nakabili sa inyong mga paninda. Yan po ang dahilan kung bakit mas magiging malakas at mas dadami ang inyong benta kapag ginawa niyo ito, inilagay niyo ito sa ilalim ng inyong mga paninda. Kung kayo ay naglalako, ilagay ito sa ilalim ng inyong mga paninda. Kung tindahan naman ay ilagay ito sa ilalim ng lagayan ng inyong pera. Kinabukasan ay dapat napalitan ito. Yung fresh po na dahon ng as-is ang maganda kasi mas malakas ang hatak ng swerte nito. Para ding matanda. Ang matanda ay mahina na. Gaya din ito ng dahon ng as-is, kapag tuyo na ito ay mahina na humatak ng swerte. Kaya mas maigi po na palitan ito ng bago. Dapat araw-araw ay bago ang dahon ng as-is na inyong ilalagay sa ilalim ng inyong paninda o sa ilalim ng inyong lagayan ng pera. Sana po ay nakuha ninyo ang kaalaman na ating ibinahagi sa ngayon.
Gamitin po ito sa kabutihan. Maraming salamat po sa inyo. Sana po ay palagi kayong bigyan ng maraming biyaya at proteksyon ng ating mahal na Diyos. Salamat po.